Ito yung ano, Miss Kat, no? Hindi ito yung mga hindi nag nakipag-coordinate sa'yo, which is uh, ito, yung Alex Perez and Bernard Tornea.
Alex Perez. Maynard Tornay.
Ang nakipag-coordinate so far ngayon ay si Kenneth Dizon and uh, oo.
Kenneth Dizon and John Carlo Neri. Oo, kasi thirty sila pero, um, most sa uh, mga bisita doon umalis na ng ah, umuwi na, oo, sila na lang natira.
Mm. Ah, nag-alisan na agad, oo. Oo. Tapos, ito yung Giancarlo Neri, siya yung nakitang nagbato nung ano, dispenser, okay.
Siya yung bumato ng ng dispenser, oo, siya yun.
Oo, tapos itong mga to, binato nila yung upuan.
Mga upuan, yung ihawan, ah, tables, um, meron pang
Table, meron ba? Oh, meron din table, no? Mm.
nagbato ng bote. So, talagang dinrain namin yung ano,
Mm. Oo, kasi mahirap nga, may baka ma- baka makabubog pati yun sa mga susunod na ano.
may mga mantika. So mm, dapat meron kaming tao after them.
Oo.
So, buong araw hanggang gabi hindi kami nakakuha.
So talagang nalugi. Oo, lugi yung ah, araw na yon, mga sumunod na araw, no?
Talagang ano resort. Oo, na imbis sales na namin.
Oo. Okay. So yung yung sinasabi natin na ihawan, yun ang nagpadumi talaga, no?
Oo, yun talaga parang naging naging ano na, naging bumaha ng graba ng ano, sobrang kailangan mo talaga siyang linisin.
Yung may uling. Oo. Mm. Mm.
Tapos siyempre yung mga mantika, kasi nagbato pa ng mga bubog ng bote, siyempre nabasag.
Oo. Oo.
Mga pagkain nila, hindi ko alam kung bakit ginawa nila yun, tinanong namin sila, hindi nila alam.
Mm. Oh, so ano lang, talagang trip-trip lang siguro, ano?
Trip-trip lang, oo.
Mm.
Meron pa atang hindi makaalala sa kanila na, "Anong resort?" <chuckles> Ayun, hindi na nila maalala.
Oh. So hindi nila matandaan kaagad. Hindi kaya naka-drugs 'tong mga 'to?
Ayun ang hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Baka nagdra-drugs 'tong mga 'to, ah. <chuckles> So, ang ano natin, ah, ano yung ating, ah, mensahe sa mga magre-rent ng resort saka sa mga resort owners?
Oo.
Ano yung iyong, ah, mensahe sa kanila?
Na hindi naman porke narentahan niyo yung place, eh, gus pwede nang pwede niyo nang gawin yung gusto niyong gawin.
Mm. Mhm.
Kasi, um, nirentahan niyo lang sila for siya for a certain time.
Mm.
So, uh, as ano, uh, responsible, um, people na Filipino, ah, ugali naman nating maglinis, 'di ba?
Mm. Mm.
Hindi tayo kagaya sa ibang bansa na iiwan na lang yung yung mga pinagkainan.
Mm.
Tayo, mostly Filipinos, talagang maayos.
Mm.
Ngayon lang ako naka-encounter na ganyan kadumi, na intentionally.
Oo. Oo. Oo.
Talagang inano nila yung resort.
Oo. Tapos Miss Kat, ah, naalala ko, ah, ikaw ay nag, ah, gagamot ngayon, nag, ah, nagki-chemo ka pa?
Opo, nagki-chemo pa po ako ng isa pang, ah, protocol na parang huling chance na na binigay na doktor sa akin.
Oo. Mm. Mm, mm.
Kasi lahat na ng gamot binigay na sa akin.
Mm.
So, hindi natalab.
Mm.
So, eto yung bagong, um, bagong gamot, combination, tinry sa akin.
Mm. Mm.
Ngayon nga, ngayon hingal ako kasi meron akong tubig sa baga na kailangan i-pigtail.
Oo, oo. Mm.
Kasi nakuhanan na ako eh, meron pa rin.
Oo.
So, ayun. Doon lang ako kumukuha ng panggastos sa ano.
Oo. Tapos yun, ganun pa ang nangyari, oo.
Tapos, ganun pa nangyari. Imbis na panggamot ko, pang-aayos ko pa ng resort.
Oo. Tapos i ah, ano, ah, may partners ka pa dito, 'di ba?
May partners pa kami.
Oh, ilan kayo magpa-partners dito?
Ano kami, lima kami dito.
Lima, oh. So, tapos ito ganito pa yung ginawa nitong apat na kalalakihang ito.
Mm-mm. Ang mga partners dito ay sila Nonet, Astrid, Desiree Fajardo, at yung father niya, si ano, Popoy Fajardo.
Mm.
Kasi may ibang mga nagki-claim na kanila yung resort na ano, sila ang nag-ooperate.
Ah, okey, mm. Hmm. Ah, okey, oo. Hmm, okey, oo. Sige, thank you, Miss Kat.